Yung biscuit dala ko. Yan. Oh, linaw. Ang linaw. Sarap maligo. Yung bangka atin, oh. Let's go! Sama natin si
Grabe, Turaya ay. Sugod ang ito nagbira alas siyete.
yung bayan namin, oh. San Pascual. Ayan. So ito naman yung San Andres sa may ano. Uy! Saktong-sakto mga kapten. Kape. With kape.
Oh! Grabe oh. Master oh. Buenas talaga si Master.
Shout out dyan sa mga Bisaya, no? Area.
Lamahan.
Ya, mga ka Mikos-mikos ang sabaw mga kapten. Ano?
Tag. So nag-ihaw si Spadi. You know?
Ayaw na nito. Mm, yummy.
Grabe oh. Lumahan. Sariwang sariwa yan. Ayan, oh. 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 Ito pa. Ah, sarap pa.
Captain Dodong Official, mapapawi ang problema pag sa video ay kasama.
Captain Dodong Official, mapapawi ang problema pag sa video ay kasama. Sa adventure at pagtulong sa kapwa, ang kaibigan nyo na maaasahan.
Sa adventure at pagtulong sa kapwa, ang kaibigan nyo na maaasahan.
Captain Dodong Official.
Right sa captain. Ayan, sinote oh. Yung biscuit dala ko. Ayan. Ayan.
Papagudahan ng bananan.
So, alis lang tayo mga kapten kasi maglalaot tayo. Tago lang bunso ako sa bagol. Ayan. So yo captain, at kumusta kayong lahat, no? Shout out pala sa ating mga viewers. Uh, sa mga Sword Family, shout out. So punta tayo ng baybay. Sa baybay. Ya, may bitin.
Ya, may bitin.
<laughs> Nakapanungo pag ikon. Nakatutok ba din?
<laughs> Yan si Isay. Yan si Fredo, Say.
Nagturista.
Ah. So, nagturista daw sila mga kapten at sama mo tayo maglaot. Siyempre, diet na ka to eh. Ayun, at doon na sila oh. Let's go! Ha! First time natin ngayon mga kapten na ano, mag-adventure ulit. Halos isang taon na tayo no, na hindi nakapag pangisda. Ayun, shout out pala kay Sir Ronald ah, Hermoso dyan sa Juan Lona. At kay Sir ano, ah, yung officer din dyan, kasama niya. At kasama natin ngayon si Master, tapos si Kuya Atan Vlog at si, si Kabrownie. Yo! Kumusta yo? Dugay man ta walang kita. Ha? Dugay ta walang kita ba? Sukat ka tong nagtarong ka sa akong tubo. Yan si Yoyo mga kapten, Junior. Loud ko na siya. Loud yo. Ha ha ha. Alright, so grabe yung dagat sa amin mga kapten nakaka. Ha? Oo, oh, hindi tama kadaghan. Gusto nyo maligo mga kapten, grabe yung linaw ng dagat dito. Yun, may mga gusto mo doon, no? Libre maligo sa mga kapten, walang bayad. Mikos-mikos. Alright. Oh, linaw. Ang linaw. Sarap maligo. Yung bangka atin, no. Sama natin ngayon si ano, si Ero. Alam mo yung Ero mga kapten sa Bisaya? Alam mo mga kapten yung Ero sa Bisaya? Sa Tagalog mga kapten, aso ba? May kasama kami dito eh. Ang tawag, Brownie! Brownie! Pre! Uy, bukya. Yung kasama ko.
Baw man law sig lang ilangay.
Yung suko ka!
Magana. Ayaw lang, ayaw lang papa, kuya lang, kuya lang.
Saya kapten no, at nakakamiss din magbalik sa dagat no. Ayan. Dito tayo sa bangka natin. Shout out pala sa mga Sword family no. Shout out kay Parambir Cubs, yun. Kay Sir Roel Bintulan, shout out. At kay Ma'am Jocelyn, ayan. Kay Idol Japer Sniper, ayan. Yan si Master o Captain at si Kabrownie. Ayan si Pana no mga Captain no.
So ayun mga kapten, let's go. Alright. So ayun kapten, at <clears throat> mag-area na tayo. Sama natin si Atan Vlog Pana.
Oh, isa. Pag pa kayo ang kapitan mo ingon, ay sa area.
<laughs> Si si Master. Ano pa di?
Ya. Ya. Ano ba?
Pero nga punto mo eh.
Go. Dili na pobre. Pang pinapista.
Lah.
Pang bugas-bugas. Pang pang tumina.
Tare.
Pang
Master, maraming naghanap sa iyo ah. Mga viewers.
Alright, mga kapten, oh, at matagal na sana ako nag-vlog kaso wala, hindi pa naayos yung channel ko. Ilang ilang buwan na kasi wala kasing marunong sa amin at si Renan lang talaga yung marunong. At busy tayo lagi sa paglalaot. Pero soon, abangan nyo.
Sayang, sayang daw yung ano, mga vlog daw. Dahil daw dami naghanap sa iyo.
Magta
Captain si Master hindi na nag-upload.
magta-transform na ako. <laughs> Sayang yung mga huli namin isda. Ang dami pa naman sanang isda na huli namin. Kaso wala. Sa Facebook yung iba, magkuha lang ko ng pa sa Facebook lang ko in-upload kasi yung YouTube ko. Dahil hindi na ako nakapanood ng mga YouTube. Sa Facebook na lang. Ngayon, abangan nyo.
So ayan.
Isang tonelada yung huli namin.
Lah, ito, isang libo yun ah.
<laughs>
<laughs>
Dahil ko pang pangulong ah.
Ayan. So kasama natin si Kabrownie.
Yo mga kapten, kumusta?
Ano yun, Tony?
<laughs> Yun si Atan Pagpana, mga kapten. Yan. So yun, thank you very much sa ating mga kapten dyan. So balik adventure na tayo. Shout out pala kay ano.
Sir, lah, grabe sir Turay ay. Sugod ang ito nagbira alas siyete, pagtundag lagi sa pagtulog pataw. Tura na, namuti. Ito, grabe, yaw yaw, master lagi. Oh, yung mga kamaster, grabe naman ito mga kamaster.
Ito palang
Usa pala kabuya, wala si master.
palang kabuya. Grabe. Upat ka banyera.
Usa pala kabuya kay hot na siya.
Murag
Tawag sila rescue eh.
Tawag ko, tawag. Rescue, rescue, kay di matabang. Di matabang ay.
Sa Captain, kunti na lang, mga ilang pataw lang, mga sampo.
Walo lang may kabuk na ay.
Shout out pala kay Bay Ian dyan sa Leyte. Ayan. Shout out pala siya tito niya, tita, laging nanonood sa vlog ni Master Jins.
Oh, subod.
So yeah, Captain, tapos tayo maglaglag ng lambat. Ito na yung palutang namin. Yun, so time check natin, alas singko trenta ng hapon.
Kuna ra gud.
So dito lang tayo sa harap ng Burias Island. Ayan yung bayan namin, oh. San Pascual. Ayan. So ito naman yung San Andres sa may ano ng araw.
Kuna ra bang ano kay.
Alright, so marami naglaot, uh, Langgarete o tawag barangay. So sana makahuli tayo ng mga alumahan tapos tulingan. Mamaya at mag-ano tayo, kilaw sugba. Ayan. <clears throat> Si Captain, ha, magantay muna tayo ng dilim bago maghila ng lambat. Ayan, so maya-maya. Kape tayo eh.
Ah.
Maya at magkape tayo, no. So may dala na kaming bigas, kape.
Kau nungin unano.
Ayan. So sana makahuli tayo mga kapten para makatikim tayo ng magandang sariwang isda.
Suwas din tanaw dito.
Uy! Saktong-sakto mga kapten. Kape. With kape. Walang tinapay. Hindi kayo bumili tinapay na eh. Kape pa di.
Hindi na usong tinapay ngayon. Bubuan ng panot pero hurot mo ito.
Ayan.
Ukab ng buhok na ron.
Ayan, so kape naman tayo mga kapten kasi mamaya pa tayo mag tawag niyan. Ah, luto ng tinolang tulingan. Ah, sarap. <laughs> Grabe no, bro. Ah, grabe oh. Master oh. Buenas talaga si Master.
Tulong doon master ay.
Ano master, ano masabi mo, Master?
Alright, mga kapten, at unang sama ni Kapten ay
Ah, <laughs> unang sawa.
samahan natin para makuha tayo sa Buenas.
<laughs> Namikos-mikos na naman ah.
Pero maganda talaga pag nag-arya.
Yun.
Kasi kung hindi maka-arya, hindi wala.
Yo, bro. Alright, yun, doon pa mga kaptin. You know? Two points. Uy, namuti. Namuti, namuti. Namuti.
Uy, aras ko magsalibang mas buti eh.
Hmm, buhi ko?
Kuha isda, kuha pa na, nagtungot-tungot pa na.
Oo.
Peso
Wala!
<laughs>
Style mo, style mo eh. <laughs>
Siya mga kapten, pa isa-isa.
Sarap, mga kapten ng alumahan. Press na press.
Kilaw, kilaw.
Ang umabot dati ang kilo, sixty, seventy. Ngayon, mga one thirty ang kilo.
Pila? one thirty.
Alright, so at may nakita naman tayo doon, pumuti. Sa ilalim, pinakailalim.
Alumahan. Nung mga huli namin nung nakaraan, doon sa Tanisayan,
Grabe. Pag mahurot gini akong kuan ron ay battery ron eh.
talagang di ka talaga, kaso minsan abutin talaga ng mura ang kilo dahil sa mga malalaking pangulong.
Testing ko.
<laughs> Yun, alumahan.
Inas baw.
Ay. Kwar. Linaw, uy. Turay. Turay-turay ah. Uy pa mga kapten. Uy, nalaglag. Nasod. Nalaglag pa mga kapten.
Sige, sige, kung mahulog.
Ang pambaka. Mapambaka ito na hulog.
So yung kapten at ay isda, no? So yung ano natin. Huli. Ito tinanggal si Master.
Tapos sa nito.
Uy, kamunggay. Sa naman na. Mumuti naman na. Eh. You know?
Uy. Sa mga isda, tugo lang ko.
Nantok si Master mga kapten kasi yung isda daw pa isa-isa.
Sa tatlo.
Pero nasubukan ni Master na wala talagang huli. Subukan mo na Master, wala pa.
Oo. Ano pa na?
<laughs> Sud ano? <laughs> Susunod asin.
Sin.
<laughs>
Kung ganito lang ang ano oh, kailangan pero ba? Wala may pangulong. Tahimik lang.
Tahimik. <laughs> Bukas yan, bukas.
Otro adlaw, upat.
Alright, yan ang tambakaw.
Untol gyud sa city media ang pambaka. Hindi niya kung masakpan na kay Pirmi diri oh, sa akong pukot. Ah, murag mga Brahma eh. Matambaka eh. Matambaka. So.
Hila. Ayan. Ganun lang ang paghila sa amin mga kaptin. So marami nagtatanong doon sa dami naming huli, no. Yung umabot ng views na one hundred thirty. Yung size ng mata namin uh, ng lambat siyete. Tapos may siyete y media. Tapos yung ano to, baba, uh, abot ng fifteen di pa. Ayan.
Kita ko ko mo to.
Nabuntagan na.
Alright, yun.
Kanduhang area.
Oh, gibiti ba na nato?
Kita tayo mga kaptin, no? Pa isa-isa lang.
Di ka tong unang area namo.
Ato una.
Okay, pagkabuntag na mo ngadto. Pagkaugma na mo ay. Katawa si Gina. Turingan na mo kuha.
Landang-landang, landang-landang ay.
Di kag may lalandang. <laughs> Gabi pag ito.
<laughs>
Nani kadagkaw niya. Tagduha ka dupa. Oh, nagsigog. Daghan unsa naman tayo.
Ayan.
Di na lang yun.
Shout out dyan sa mga Bisaya, no? Ayan.
Aryahan na mo pagkadlawon mo to nakaturingan niyo. Iba na gid. Dito City.
Sige, bulag na ta.
So mga kaptin, no? Medyo nalagdagan yung huli natin. Yun, no? Ano, master, sa palagay mo?
Kung ba ito mahaba pang laban?
Nga! <laughs> Wala pa, wala.
Pag may, may ganito, uh, minimum na yan.
Minimum, ano minimum?
<laughs> Min minimum na.
<laughs> five kilos. <laughs> Ayan, no? So, pa isa-isa lang mga kaptin, hindi yung sok-sok, siksik na siksik ba? Di, birada pa di.
Oh, mga kapten. Tagsa kayo mga kapten.
Sayaw sa boards pa di.
Hmm. Unya na mga kapten.
Bira. Ano to?
Ay, ko no? Das Magi.
Das Magi. Ay, anda.
Na, ito yung sunod oh.
Uli na sila. Uy! You know? Hindi ko yun nakita. Yun, meron pa mga kaptin. You know? Yun. Uy.
Right, mga kamaster at captain. So, nagluto na kami ng uh, alumahan, no? Yung huli namin ay, ayun, no? Malapit ang puno ng lubot. At tinulang alumahan. No?
Yan mga ka-captain. Pero kung wa na gani, nailuhan na so nagilami
Sarap niyan. Sinabawang alumahan at press.
at panibagong paningin.
Press na press.
New look, panibago sa paningin.
Nyolok.
Panibagong pananaw.
Ayo, Kapten, oh.
Kaya naman.
Kosmekos lang mga kapten, oh.
Alumahan na naman, oh.
Yun!
Ay.
Right, yan. Wow, sarap. Mikos-mikos ang sabaw mga kapten. Ano? Tagamay. Ah, sarap pa mga kapten. So mamaya pakuluin muna natin yan mga kapten, no? So yung pinaka-original namin takip sa aming sirulaw. At yung asin natin. Ay, yung asin natin mga kapten, no? Kaso mayonnaise man to mga kapten, hindi man to asin. Alright mga kapten, lagyan natin ng asin, no? Yan. Sarap. Lagyan natin isang hakop na asin para timplado. At isang sakong ayan. So yan o.
Mayulok pa di.
Ha?
Mayulok pa
Mag-ihaw pa, mag-ihaw daw tayo mga kapten, sabi ni kapten, oh. Yan.
Ha?
Mag-ihaw.
Tagalog ah.
Yan o. Ganyan lang yan. Lagyan natin ng kutsara para maihaw. Yan. Ah, sarap.
So nag-ihaw si si Padi. Ano? Ang tawag yan, Padi?
Nyulok man to mga kapten.
Nulok tapos ang alumahan.
Yung taba, tal, yung taba to mga.
Loh, grabe si Master mga kapten, no? Sinimplihan lang. Yung pala bumirada na. Bira, Master.
Butang na. Wow, grabe ito. Para mo itong mga kwanto. Para tayong kakatayin na nito. Mmm, yummy.
Grabe oh. Sulit yung sabaw.
Grabe pa rin mo timpla, murag pang restaurant na.
Hmm.
Grabe ah.
Kuha tayo ano, kapten.
Pangkuan, Las Vegas.
Sandok. Konti lang yung kanin natin. Tapos isda. Nyulok. Alumahan. Sariwang sariwa yan. Ayan o. Kain na. Plus may inihaw pa mga kapten, oh. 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 Ito pa. Ah, sarap pa. Mikos-mikos. Kuyawa sa bugas.
Hmm.
Uy.
Sabo, sabo.
Eh, dito. Ano ba na?
Tubig na tubig.
Di banda kay itom kitong giliri.
Tara. Ah. Grabe yung lasa ng isda mga kapten. Talagang manamis-namis.
Dahil ano kalo?
Kargadong hilo.
Kaya sa Maynila. Nani, sos. Sibuyas lang, asin bitsin. Manila, testing eh. Makaon pod. Kaon man pero
Nugos. Ato, way kamatis, way.
dito.
Pat kompleto gid.
Hindi. Alin. Kain si. Yan.
Ah.
Deb.
Plus ano? Inihaw.
Na may kanin mo.
Diba?
Nana ba? May na may na ba? Yung sabaw. Diyan na ni kaon malababoy. <laughs> Kaon ko na mala. Kaya ako. <laughs> Kalau ko makaon ko malababoy. <laughs> Kaya ito sabaw na.
Oh.
Ha?
Mm.
Dim. Ano man kaon mo dim? Inani ka, inani inani kaon malababoy. Ang baboy di ko na. <laughs> Il.